Morning everyone. Kumusta po kayong lahat? Welcome back po. Ngayong umaga po pupunta po ako ngayon sa yung pinagdadala ko po ng mga plastic bottles. Kulit ni Lovely. So, iwan ko po muna si Lovely dito. Napakulit niya. Lovely, bye-bye. See you later. Hmm? Hmm? Love, love. Where are you? <laughs> Say hello. Say hello. Hello. Lovely. Bye-bye. See you later. Marami na po kasi akong naipon ng mga plastic bottles and then mga ulan pa yata. Ayun po yung mga naipon po namin mga plastic bottles. Bebenta ko na po yan. So, sayang din kasi yung mga ano po kasi dito yung mga plastic bottles, yung sa tubig, may nakalagay po siyang 10 cent. 10 centavos po, dollar. At saka yung mga beer and mga pinag-inuman, yung sa boss ko, yung nag-Christmas party kami last time. Hiningi ko sa boss ko yung mga ano, mga empty bottle ng beer. So ayan, kaya ayan, napakarami po na ipon. So see you later guys. At hindi ko alam kung magkano abutin yan, pero malaking tulong din po yan. O, kasi mahal din po yung mga bilihin dito. Bawas na rin po sa expenses. So konting tiyaga lang din. So see you later and update ko po kayo pag nandun na po ako sa station. Ayun, nandito na po ako. Nakalagay na po sa cart yung aking mga plastic bottles. So ayan po, yung nakita niyo pong butas, dyan po ipinapasok yung mga cartons, plastic glasses. Ayan po, may nakapila pa. Susunod na po ako dyan kay Kuya. Ayan, ayan po yung sa likod niya, yan po yung aking mga dala-dala. So ayan po. So every time pong may naiipon po kami, dito ko po dinadala. Nasa likod po yan ng malaking grocery store, Woolworths po dito sa Australia.
Ayun, hello guys. Nakatapos na ako. Naka $57 din po yung lahat-lahat. So malaking tulong na rin po yun para sa mga gastusin po. So thank you for watching and ingat po tayong lahat. God bless.